May mga nagsasabing guni-guni lang ang lahat. Hallucination. Imbento ng isipan. Maaring may punto sila. Pero paano mo ipapaliwanag ang isang pangyayari kung dalawa o higit pa ang sabay-sabay na nakakita sa isang nilalang na hindi nakikita ng iba? Isang grupo. Iisang lugar. Magkaiba ng nakikita. Gaano nga ba katotoo ang bukas na third eye? Panoorin ang buong video at tuklasin ang mga nakakakilabot na kwento ng mga taong nakakita sa hindi dapat makita. Bakit ito nangyayari? At ano-ano ang dahilan? Ang third eye o ikatlong mata ay hindi literal. Isa itong kakayahan ng isip at kaluluwa na makakita ng espiritual na mundo. Ang konseptong ito ay matagal nang pinag-uusapan sa iba't ibang kultura, mula sa Hinduism at Buddhism hanggang sa mga katutubong paniniwala sa Pilipinas. Ayon sa mga espiritista, lahat tayo ay may third eye, ngunit hindi ito bukas sa lahat. Para sa ilan, kusa itong bumubukas lalo na kung may matinding karanasan, trauma, o kaya'y may lahi ng espiritualista. Sa Pilipinas, madalas itong iugnay sa mga bata. Dahil raw inosente at hindi pa marunong magduda, mas madali silang makakakita. May mga bata raw na pinanganak ng bukas ang mata, at may ilan namang nabubuksan ng ito dahil sa isang karanasan, tulad ng matinding lagnat, aksidente, o pagkakasangkot sa lugar na may malakas na espiritual na enerhiya. May mga signs o senyales daw kung bukas ang iyong third eye. Ito ay ang mga sumusunod. Palaging nakakakita ng anino kahit walang tao. Nararamdaman mong may sumusunod sa iyo pero paglingon mo, wala naman. Madalas kang managinip ng mga lugar na hindi mo pa napupuntahan pero pamilyar ito sa iyo. Hindi lahat ay binibiyayaan o isinumpa ng kakayahang ito. Karaniwan, mga bata ang nakakaranas. Pero may ilang matatanda rin na biglang na-open ang kanilang third eye. Ayon sa ilang espiritualista, may ilang dahilan kung bakit ito nangyayari. Ito ay ang mga sumusunod. Likas na sensibilidad. May mga taong sadyang sensitibo sa enerhiya sa paligid.
Namana. Kung may lahi kang albularyo, espiritista o tagapagpagaling, posibleng namana mo ito. Trauma o matinding emosyon. May mga pagkakataong nabubuksan ang third eye matapos ang matinding karanasan, tulad ng near-death experience. Malakas ang koneksyon sa kalikasan. Ayon sa iba, kapag palagi kang nasa lugar na malapit sa kabundukan, ilog, o kagubatan, mas malapit ka rin sa mga nilalang sa ibang dimensyon. May mga tao raw na bukas ang ikatlong mata. Nakakakita sila ng hindi nakikita ng iba, gaya ni Alma ng Bukidnon. Isa siyang ordinaryong may bahay, pero may hindi ordinaryong kakayahan. Ilang beses na raw siyang nakakita ng mga nilalang na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Isang gabi, kumakain sila ng hapunan sa labas ng bahay ng kanilang kaibigang si Luz. Napansin ng kanyang asawang si Dong na biglang natulala si Alma. Dahan-dahan itong sumulyap sa likuran niya at mahina nitong binanggit. May lalaki sa iyong likod. Nakabarong. Nagulat si Dong. Bigla siyang lumingon pero wala namang tao. Pero mas ikinabigla niya ang sagot ni Luz. Ah, nakikita mo rin pala. Meron talaga niyan dito, nagpapakita minsan. Hindi nakasagot si Dong. Tumindig ang balahibo niya. Wala siyang nakita, pero ang dalawang babaeng kasama niya ay tila may kakayahang makita ang hindi niya nakikita. Sa paglipas ng mga taon, hindi na rin mabilang ni Dong ang kakaibang karanasan ng kanyang asawa. Minsan pa, dumalo sila sa isang birthday party. Masaya ang lahat. Tawanan. Kainan. Ngunit napalingon si Alma sa isang bahay sa tapat. Madilim iyon, walang ilaw. Abandonado. May bata, mahinang tugon ni Alma. Lalaki, may hawak na bola. Nasa loob ng gate. Tahimik ang lahat, walang nakakakita, maliban sa kanya. Hanggang sa biglang nagsalita ang kanilang kaibigang si Mario, halatang nagulat. Yung bahay na yan, matagal nang walang nakatira. Matagal nang patay ang anak ng may-ari. Batang lalaki. Nalunod noon sa loob ng banyo ng bahay nila. Mula sa kasiyahan, biglang natakot ang lahat. Isa na namang patunay na ang mga nakikita ni Alma ay may koneksyon sa nakaraan. Pero ang pinakamatinding karanasan ay sa mismong tahanan nila. Family reunion. Masayang nagtitipon ang magkakamag-anak. Nang bigla natulala si Alma. Mula sa banyo, isang babaeng nakaitim ang lumulutang palabas. Hindi ito naglalakad. Nakatalukbong. Maputi ang balat, matangos ang ilong, may mukha ng isang Arabo. Hindi siya makapaniwala. Hanggang sa mapansin niya ang kanyang pinsang si Melody na nakatingin din sa parehong direksyon. Pabulong na tinanong ito ni Alma.
Nakita mo ba? Tumango si Melody at tila shock pa rin. Ate, nakita ko. Pareho sila ng nakita. At walang kamalay-malay ang ibang mga taong kasama nila. Mula noon, naniwala na si Dong na ang asawa niyang si Alma ay may kakaibang kakayahan gaya ng kanyang pinsang si Melody. Pareho silang bukas ang third eye. Dahil sa istorbo at hindi maipaliwanag na kaba, tuwing nakakakita siya ng mga nilalang na hindi naman nakikita ng iba, napagdesisyonan ni Alma at ng kanyang pamilya na kumonsulta sa isang kilalang healing priest. Isang eksperto pagdating sa mga ganitong espiritual na bagay, lalo na sa third eye. Dinala siya sa isang healing mass sa simbahan. Doon, buong puso siyang nagdasal na sana'y muling maisara ang kanyang third eye. Simula noon, unti-unti nang tumahimik ang kanyang paligid. Wala na yung mga bigla-biglang paramdam. Wala na yung mga aninong sumusulpot. At higit sa lahat, unti-unti na ring bumalik ang kapayapaan ng kanyang isipan. Kwento ni Marco ng Cagayan Valley. Simula pagkabata, nakakakita na siya ng mga nilalang na hindi normal ang itsura. May mahaba ang leeg, may baligtad ang paa, at may walang mukha. Akala niya noon, normal ito sa lahat ng tao. Nang minsang sumama siya sa retreat sa isang lumang kumbento, nakakita siya ng paring itim ang suot, nakatayo sa gilid ng altar. Nang tanungin ng madre kung sino yon, namutla ito. Wala pong pari na ganyan dito. Masama ba ang bukas na ikatlong mata? Hindi raw lahat ng may third eye ay nagkakaproblema. Pero ayon sa mga eksperto sa paranormal, ito ay parang pagbubukas ng pinto. Kung hindi ka handa, baka hindi mo na ito maisara. May mga taong napapraning, hindi na makatulog, at dumarating sa puntong hindi na nila alam kung alin ang totoo sa hindi. May mga kwento pa nga na nadedemonyo raw o nasasapian dahil palaging bukas ang kanilang espiritual na lagusan. Kaya may mga nagsasanay sa shielding o espiritual na depensa. Paano isara ang third eye? May mga paraan upang pansamantalang isara o tuluyang i-block ang ikatlong mata. Ngunit hindi ito parang switch na basta mo na lang papatayin. Ito ang mga paraan ayon sa mga espiritista. Panalangin at dasal. Ang paghingi ng gabay sa Diyos ay isang unang hakbang. Pag-iwas sa malalakas na espiritual na enerhiya. Iwasan ang sementeryo, abandonadong lugar o mga pinaniniwalaang haunted.
Espiritual na ritual. Gaya ng pagbubura ng insenso, paggamit ng langis na may bendisyon. Pagkonsulta sa eksperto. Huwag basta-basta sumubok ng walang gabay. Pero tandaan, hindi lahat ng mata ay dapat bumalik sa pagkabulag. Minsan, ang katotohanan, kahit nakakatakot, ay dapat nating matutunang tanggapin. Ang third eye ay hindi basta-basta usapin. Ito ay kakayahang pwedeng maging biyaya o sumpa. Depende kung paano mo ito haharapin. Kung ikaw ay nakakaranas na ng mga bagay na hindi maipaliwanag, huwag kang matakot. Ngunit huwag ka ring maging pabaya. Sa mundo natin, may mga bagay na hindi matutumbasan ng siyensya o lohika. Minsan, nasa paligid lang sila. Nanonood. Nakikinig. Naghihintay. Ang tanong, handa ka bang makakita? Kung may kwento ka tungkol sa iyong third eye, ibahagi mo sa comments. Baka ikaw na ang susunod naming tampok sa mga kwentong kilabot. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod pa naming kwento. Ito ang channel kung saan ang mga kwento ay totoo at ang kilabot ay hindi gawa-gawa lang. Hanggang sa muli at sana hindi mo sila makita sa likod mo.